Nagpatuloy ngayong araw ang pagdinig ng Senado hinggil sa charter change. Dito ay lumabas ang magkakaibang opinyon ng mga mambabatas at iba pang eksperto pagdating sa batas. Nakatutok sa balitang yan si Raymond Tinaza.
Nagsimula na ngayong araw ang pagtalakay ng Subcommittee on Constitutional Amendments and Revision of Codes sa Joint Resolution ng Senado at Kamara kaugnay sa Charter Change. Kabilang sa dumalong resource persons ang mga nineteen eighty-seven Constitution Framers gaya ni dating Chief Justice Hilario Davide Junior, dating COMELEC Chairman Christian Monsod, dating Justice Adolfo Azcuna at mga legal luminaries. Sa nasabing pagdinig, lumabas ang magkaiba at magkasalungat na opinyon ng mga senador at maging ng mga eksperto sa batas kaugnay sa Chacha, partikular sa economic provisions ng saligang batas. Sinabi ni Senator Risa Hontiveros, hindi solusyon ang Chacha kahit daw sinasabing purely economic provisions para bawasan ang mga tunay na iniinda natin. Ayon kay Hontiveros, ang mismong roadmap nga ng pamahalaan sa pag-unlad, ang Philippine Development Plan twenty twenty-three twenty twenty-eight ay wala ding nabanggit na dapat magtsatsa para dumami ang trabaho, puksain ang kahirapan at pataasin ang kalidad ng buhay ng bansa.
ASEAN, gaya ng Thailand at Indonesia, may kanya-kanya ding industriya na inaalagaan. Eh, tayo? Kulelat pa rin, kahit maluwag na nga ang ekonomiya at marami ng probisyon para makapasok ang pera. Kaya hindi po solusyon <clears throat> ang Chacha.
Hinikayat naman ni Senate President Juan Miguel Migz Zubiri ang mga kapwa-senador na huwag papaapekto sa mga naririnig na ingay. Ayon kay Zubiri, dapat daw silang tumutok at manatiling statesmen sa pagtupad sa trabaho na kaatang na pag-amyenda sa saligang batas.
Let us not listen to the noise. Let us be above the fray. The Senate as an institution should be men, statesmen and women that will always look at the best possible outcome for our country.
Kung si dating Chief Justice Hilario Davide Junior, isa sa mga framers ng saligang batas, wala siyang nakikitang valid, serious and compelling reasons o mabigat na dahilan para isagawa ang Chacha. Iginiit ni Davide na ang kailangan ngayon ay ganap na implementasyon ng mga prinsipyo at polisiya na nakapaloob sa saligang batas. Ang mga nasabing probisyon na para sana umano sa pakinabang ng mga mahihirap, inaapi at napabayaang kababayan ay bigong ipatupad ng mga opisyal ng pamahalaan.
What our country and our people need today are not amendments to or revision of the Constitution, but the full implementation of its principles and state policies, solemnly enshrined in its Article two and mandatory and provisions in its body.
Samantala, si dating Justice Adolfo Azcuna naman ay pabor siyang maamyendahan o matanggal ang mga restrictive economic provisions sa saligang batas pero hindi sa pamamagitan ng Chacha kundi sa legislation lamang o pagpasa ng batas na flexible sa sitwasyon. Mistula nag-lecture din si Azcuna sa mga senador sa pagsabing dapat hindi be it enacted ang ginamit na termino sa kanilang resolusyon kundi dapat be it resolved para magbibigay signal na upo sila bilang Constituent Assembly.
Uh, I'm in favor of uh, removing some, if not all, of the restrictive economic provisions in our Constitution. I believe that it should not be in the Constitution. It should be in an ordinary legislation. I'm for restriction, but it should be flexible.
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.